Good morning mga ka-idol. Nandito kami ngayon sa Cagbalete Island upang mag-harvest po ng uh, sari-saring isda. So tingnan natin kung ano ma-harvest nila dito. Medyo madulas. Awag chichinelas. Ah, sila yung mga kasamahan natin na hahatak ng lambat para makuha yung isda. Dapat maraming hahatak kasi mabigat ito. Hatak.
Atak lang, magbatak.
Medyo magalaw lang dito sa pwesto ko kasi maalon.
Control yourself. Wala kay Travis yung pan, kami na.
Lahat po sila dito mga taga Cagbalete. Hi sir, yan, isa sa Good morning.
Morning, guys.
Welcome to my YouTube channel, Dexter Luwalhati Vlog. Yan, ito mga kaibigan natin dito sa Cagbalete Island, mag-harvest sila ngayon ng isda.
Yeah, guys, bro.
Yan. Uh, shout out! Shout out, mami siya, shout out kayo. Dito kailangan marami ang hahatak ng lambat kasi medyo mabigat talaga. So konting sandali, makikita na natin kung gaano karaming isda ma-harvest nila dito. Yan. Unti-unti na nilang binabatak itong ating lambat. Para maraming huli ngayon na. Mabigat ang pagkaka, ano. Ah, sabi nila dapat maras, maraming huli. Ah, kasama ko Jason, no? Pagod. <laughs>
Di ba ka tayo sila eh? Malikot yung ano, kawayan.
Ah, ganitong isda ang nahuli dito, kalapato. Ah, ganda, fresh na fresh dito.
Fresh na fresh.
Yan, fresh na fresh sa mga isda. Kalapato.
Oh, sa akin lang. Sa akin, ang mahuli ko dito, akin lang ha. Ay, sa amin pala ito, Toy. Uy, kulang pala dito kay Carman.
Hindi lang kami makatayo ng ayos at medyo maalon. Nasa balsa lang kami. Ganito ang nahuhuli dito.
Hanggang ngayon, binabatak pa rin nila yung lambat papunta dito sa balsa. Mukhang maraming huli ngayon.
O, yung humon, yung humon, babae. Yung gitna humon, oh.
Ano? Yun lang yung ano, Cagbalete. Five star. Kasi mamay tinatahi yung ibang butas. Kasi pagka malaki ang butas, siyempre tendency niya makakaalpas ang isda. Kumpleto sila dito. May taga-sisid, may taga-tahi ng lambat. Ngayon pa lang kinukumpani na nila. Lapit na to. Makikita na natin ang ating uh, mga isdang na-harvest. Yan, medyo malapit na. Makikita na natin mga idol ang ating mga isda. Ah. Ang mga pusit.
Eh, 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 yan, kuya, doon ka.
Yun yun oh, makakatakas.
Ano, boss?
<laughs> Oh. Yun oh, yun oh. Yan po. Ang dami. Hindi lang po makalapit doon, baka madulas. Yan oh. Tuwan-tuwa ating mga kaibigan oh, ang dami nilang huli.
Yan. Huwag mo mong takluban, titingnan natin. Yan, ito po nahuli natin mga kaibigan dito sa Cagbalete. Yan.
Oh, ito na. Oh, ito na, ito na.
Yung mga natitira pa, oh. Wow, ang dami. Siguro more or less nasa ilang kilo kaya ito? Ah, nasa fifty kilos siguro ito. Pero sa palagay mo ilang kilo yan lahat? More or less forty to fifty kilos po ang na-harvest ngayon. Okay, Arman, anong masasabi mo?
Ay, salamat po sa project ng gobernador.
Biyaya.
Biyaya araw-araw.
Biyaya ng
Oh, salamat po sa ating uh, sa sumusuporta dito sa mga kaibigan natin sa Cagbalete, sa B F A R.
Bipar, Bipar.
Oo, at uh, nabiyayaan sila ng uh, isda. Uh, halos forty kilos to fifty kilos ang na-harvest nila. Ah, ah, araw-araw to. Araw-araw pala ito ginagawa nila. Araw-araw to, no? Ah. Oh, sipag lang talaga dito pagdating sa kwan. Yan, pagkatapos nilang mag-harvest, ikakasal na lang uli nila yung net para bukas may ma-harvest uli sila. Ah, ikakasal nila uli bago umalis dito sa kanilang uh, pwesto ng uh, pinaglalagyan ng net. <laughs> Yan na nga po, nakibatak na. Akin si Jason. Ayan. Ah.
Dagdag timbang din sa buhay.
<laughs> Kailangan talaga dito marami ding bumabata kasi mabigat yung net pagka nasa dagat na. Dito sa kwan, masipag ka lang, hindi ka magugutom dito. Araw-araw nila itong ginagawa eh. Ka-harvest.
Yan ang mga nahuli nila dito, buraw, salmon. Ano ba, sir?
Batig. Sibo. Sibo.
Sibo. Alin dyan, sibo?
Malaki.
Ay, malaki.
Malaki.
Parang ano, para siyang talakitok.
Pero hindi pa to yung malaki to.
Ayan, yung talakitok.
Talakitok. Oh, talakitok.
Ayan, oh.
Ayan.
Kaya si Mama, siya ang pinaka-kuwan dito sa mga kasamahan natin.
Talakitok. Batig, sir, batig.
Ah, pwede kayo mag-shout out.
Shout out niyo mga gusto niyo shout out. Mga
Sina, sina, sina?
shout out niyo, okay.
Eh.
Yo!
Oh, shout out daw sa mga jowa niya. <laughs> Ang pangalan mo, sir?
Okay, kurukutok.
Ha? Joshua. Ikaw, sir. Ang babata pa ng mga ito eh.
Romeo, sir, Romeo.
Romeo.
Nasa bahay daw si Juliet.
Oh, ikaw. Oh, yan. Ang babata pa na lang, masisipag na, oh. Tumingin ka dito.
Ah, John Lloyd.
John Lloyd.
Ba't iniwan mo si Bea?
<laughs>
Kaya, kaya, buklat natin.
Ito naman, nakabukod.
Kita tali ng buklat.
Tulingan. Sir, magkano ang pagbibili ng tulingan?
Tulingan gano'n to?
Ha? one twenty po per kilo.
Dalawang di pa malaang.
Yeah, one twenty.
Nakalagay sa talaga huliin yun. Sa dangkan.
Yan, ito po yung mga kasama natin. Uh, welcome to my YouTube channel, Dexter Luwalhati Vlog. Uh,
Dexter.
ha?
Dexter Luwalhati. Ay.
Taga? Opo. Ayan, oh. Ito yung mga nasa unahang mga, kan, na mga nanghila sila, sumisid. Sir, anong pangalan nila, sir?
Ah, senior yan, senior.
Ah. Gary. Ah. Oh, si o, Oji. Oji, yan, yun yung uh, uh, gamay, yung mga kasama natin dito.
Gamay, sir, gamay.
Sir, ikaw?
Yamado.
Yamado.
Kamado.
Sir, anong gagawin niyo sa mga nahuli nating isda? Ah, ibebenta. Ah. Hati-hati kayo, sir, dyan, lahat.
Oh, hati-hati lahat. Para para siyang
Ah. Yan, pag nabenta ito, equally divided, hati-hati sila para may pambili daw silang bigas at iba pang kailangan na pang-araw-araw na kailangan nila sa pamilya. Ah. Araw-araw ba, sir, ito ginagawa niyo? Ito araw-araw nilang ginagawa, pag-harvest. So, sana much better, mas maraming isda ang ma-harvest nila para mas marami silang kita.
Ano? Ah, uh, so ngayon pabalik na kami sa sa Daungan. Yan. Doon kami sa Pansacola Beach Resort ni Kuya Arman. Doon kami sumakay. Dinaanan lang kami ng mga ito. So sa ngayon pabalik na kami doon sa Daungan kung saan kami nag uh, uh, pinick up ng mga kasamahan natin.
Talay, maliit.
So mamaya ulit pagdaong namin sa sa Pansacola Beach Resort.
Ako pala. Dapat ka na lang dyan ako. Hindi mo papaulam sa mama mo.
Yan, bale pinaghahati-hati na nila yung nahuling tulingan.
Kuha ka na lang daw dyan.
Lahat ng kasama dito sa bangka may tigigisang gayat na iuwi nila sa kanilang pamilya.
Tanong sa rin.
Yan o.
Wala na yan. Sa
Lahat dito hindi mawawala. Lahat ng kasama dito sa bangka tumulong sa pag-harvest. So, tigigisa silang gayat. Yan.
Tiyo, ba, Tiyo, bawat nga kay Tito Dexter. Pare, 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 pare mo na.
Oo. Tawag ko si Drop ba?
Oh.
Yan o. Hati-hati na sila. Sana huling tulingan. Bale, ang ibebenta na nila yung uh, yung talakitok.
Ah, ito ang kabahagi ko.
O bay, mas mas marami ang makakabahagi ng vlogger. Awa. <laughs> uh, bale yung talakitok, binebenta nila ng two fifty per kilo. So sa tingin ko ito, kwanto, tingin ko ito nasa limang kilo to.
Sabi wala.
Dalawa. Uh,
Ay,
Reklamo ka na yan.
yan, bale malapit na kami sa Daungan dito sa Pansacola Beach Resort. Bale, binili namin yung dalawang malaking talakitok.
Uy,
Jason, hawakan mo nga yung talakitok na binili natin.
Ay, sa ito?
Yan, dalawang malaking talakitok ang nabili namin sa kanila.
Kala, kala ko yung isa.
Fresh na fresh.
Kala ko yung
Dadali namin sa Dolores, Quezon.
Okay na, sir.
Shout out po sa mga taga Dolores, Quezon. Bali, titimbangin muna namin ni Kuya Arman yung aming uh, nabiling uh, talakitok. So, bababa na kami. Babaw naman to. Salamat sa inyo mga kaibigan. Bye-bye. Bali, nilakad namin yung uh, pagbaba doon sa bangka. Nilakad namin papunta din eh sa Pansacola Beach Resort. Medyo hanggang dibdib din kanina. Hello, bebe!